Sabi ko, ah, parang hindi na yata to tama ah.
Test natin to.
First time namin buksan. Actually, nabili ko yan, second hand din.
Il ilang taon na to sir, sir?
Ilang taon sa akin, limang taon.
Tagal-tagal na rin pala, no? Matibay kasi yung adventure talaga eh.
Ano lang talaga, ano, alaga lang.
Alaga lang talaga yan.
Yung sa preno nga niyan, hindi pa, hindi ko pa pinapalitan eh. Yan pa rin yung ano eh, yung...
Uh,
Matagal ka na ba nag-aayos ng ano?
matagal na rin, sir.
Tagal na?
Pandemic pa.
Oh!
Oo.
Pero nakaano ka na rin, naka-encounter ka na rin ng ganyan sa mga adventure.
Mm, opo. Minsan naman kadalasan doon sa wiring, doon sa yung pinalitan nyo, minsan doon.
Ah, oo.
Ah.
Kasi ako, puro lang D I Y ako eh. Kaya minsan nag-YouTube ako, nagbabasa ako ng mga ano, doon sa messaging forum, hmm, kung ano mga sira.
Uh, <laughs> uh,
Nag-message ka pala. <laughs> Hindi ko na nasa biyahe na ako. Matagal ka na sir dito sa Dasma?
buo talaga yung ano sir, yung gauge niya. Doon lang ito sir sa wiring. I tignan natin doon. Connection to doon, pwede sa sakit eh. Yan mga sir, ano, ito na yung uh, panel gauge ng Adventure na diesel, diesel engine four D fifty-six. Bali ito ang kaya nagpunta si sir sa akin dito kasi yung uh, issue niya, uh, itong ano, yung sa temperature gauge. Hindi ko lang na video kanina nung pagdating ni sir. Yung temperature gauge ni sir, pag on ng susi, uh, kikibo lang ng konti bago din sa may guhit na malaki sa baba. Pero kahit mainit na makina, hindi na talaga nataas. Yan. Uh, chinik ko yung ano kanina, binuksan ko yung dun sa unang video, binuksan ko tong ano yung panel gauge, chinik ko yung ano, sinimulate ko yung temperature. Okay naman yung yung motor niya, yung coil. At uh, nung ano, sabi ko i-check na lang namin, sabi ko kay sir may-ari, i-check na lang namin yung wirings. Buo din naman yung wirings, yung pala. Ah, uh, nagpalit kasi sila mga sir ng ano, ng socket dito sa sending unit. Yan. Off muna natin yung ano.
Yan, nagpalit kasi sila ni sir ng ano ng socket dito sa sending unit. Pinapapalitan daw niya sa mekaniko. Yung pala mga sir, yung connection ng galing sa gauge, uh, nailagay ng mekaniko dito sa connection ng ano, sa papunta sa timer ng heater plug. Dito, nagkabaliktad sila ng connection mga sir. Kaya yung yung reading ng temperature gauge hin, wala, hindi siya hindi siya nag uh, hindi siya naangat kahit mainit na yung ano, yung makina. Ayan. Yan, okay na yan mga sir. Pinagpalit ko na yung ano, binalik ko na sa dating connection niya. Ayan, ayos na. May reading na yung temperature ni sir. Ayan. Ayan, nagpalit kasi sila ng socket mga sir, tapos nagkamali ng kabit yung mekaniko. Ayan, akala ni sir yung sira yung ano, yung sa gauge. Yung pala, dun lang sa connection lang pala mga sir. Kasi sinaimulit ko kanina to, okay naman eh. Kaya sabi ko kay sir, i-check na namin yung ano, yung linya, yung wirings buo. Tapos kaya nag decide na chinik ko rin yung ano, yung pagka-connect doon. Yung pala nagkamali lang ng kabit talaga. Yan, ginamitan ko lang ng ano mga sir. Kasi yung yung wirings papunta doon mga sir, hindi na rin original. Hindi na tugma yung kulay dito sa socket papunta doon. Kaya gumamit ako ng uh, tester. Nag-continuity check ako. Kaya, yun, na na nakita ko na baliktad lang yung kabit doon sa ano, sa connection ng socket. Ayan, nasa tamang temperature reading na yung ano, yung uh, temperature gauge ni sir. Yun lang mga sir, maraming salamat. Maliwanag pala sir eh. Maliwanag pala eh.
Ha?
Maliwanag yung ilaw mo.
Maliwanag.